Good evening mga ka-curious breeder. Ngayong gabi ay sisilipin ko itong breeder ko na possible split dun fallow. Actually, namisa na siya. Meron siyang apat na egg, tatlo ang fertile at isa ang infertile. Yung unang inakay na napisa, unfortunately, ay namatay. So meron pang dalawang egg. Tapos sisilipin ko rin tong back to back dilute. Silipin natin kung meron na ring egg. Unahin ko tong possible split dun fallow kung meron na silang egg. Oh, I mean kung napisa na yung dalawang egg nila. Katok muna bago buksan para hindi mabulabog. Dahan-dahan bukas. Ayun, lumabas na yung hen. Palaging huling lumalabas yung cock. Ayan yung cock. Ayun, merong isa. Isa lang ang napisa. Pangalawa siya, namatay yung isa. Mukhang negative na tong dalawang to. Mamaya sisilipin ko kung may chance pa yan mapisa. Kunin ko lang. So wala na, bugok na tong isa, mabaho na. Ayan o. May tuka-tuka. Tapos ito, wala talaga. Nilawan ko kanina eh. Hindi ko na lang ipinakita kasi wala akong tagahawak ng aking cellphone. So, dalawa yung napisa. At non-visual to. So, ayan o. Yung kapatid niya, yung unang napisa, black eye din, itim yung mata. Possible kung napisa yung, kung talagang meron tong karga, maaring isa doon o dalawa ang red eye o visual dun fallow. So, Bigyan pa natin ng chance kasi first clutch pa lang naman sa akin. So second clutch, eh baka bigyan na tayo ng red eye. Ayan, bumili ako kanina ng Integra. Ganyan ako magpakain, magpatuka kapag merong inakay. So silipin natin tong dilute. Itong mailap na dilute. Ilawan natin. Wala pa. Matagal pa. Hindi pa bagsak yung puwet nung hen. Yung kasi yung hen eh. Yung par blue, opa, na dilute. Ayan. Ito naman, ito yung Ino, Crimino na nagpisa na rin to pero namatay din dahil sa init. Wala. Negative. Okay lang, hindi naman tayo nagmamadali. So, yun lang. Salamat sa panonood. In-update ko lang kayo. God bless.